Alam niyo ba na ang wika ay hindi lamang isang simpleng salita? Ang wika ay ang puso at kaluluwa ng ating pagkatao, kultura at pagkakaisa.
Magandang araw. Diyos maray na aldaw sa mga Bicolano. Maayong adlaw sa mga Cebuano. Naimbag nga aldaw sa mga Ilocano. Maayo nga aga sa mga Ilonggo. Maupay nga aga sa mga Waray. Mayap a abak sa Kapampangan. Maabig ya kabuwasan sa Pangasinense. Mapiya kapipita sa Maranawan. Good morning, good day, magandang araw.
Sa bawat sulok ng Pilipinas, iba't ibang wika ang ating ginagamit. Mula sa Ilocano, Cebuano, Waray, Kapampangan, hanggang sa pambansang wikang Pilipino. Ito ang ginagamit ng ating pakikipag-usap, pagbahagi ng kaalaman at pag-uugnay sa isa't isa.
Ang wika ay daan sa edukasyon. Sa pamamagitan nito, tayo ay natututo at naipapasa ang kaalaman ng yaman sa isang henerasyon patungo sa sumusunod.
Ito rin ang nagbibigay buhay sa ating kultura at tradisyon. Sa wika naibabahagi natin ang ating mga kwento, sa mga kaugalian sa mga Pilipino.
Sa kabila ng distansya, ang wika ang nagiging tulay upang manatiling buo ang ating mga pamilya. Mula sa mga O F W na nagtatrabaho sa ibang bansa, hanggang sa kanilang mga mahal sa buhay dito sa Pilipinas. Ang wika ang kanilang gamit upang magpaabot ng pagmamahal at pang-unawa.
Uh, ng sama-sama sa hapagkainan. Kasi dito po nakikita yung maipapanatili yung relasyon namin, yung bonding po namin bilang bilang asawa, bilang bilang sa mga anak. Kaya hindi po namin inaalis yon sa aming tahanan.
Ngunit hindi pa riyan, ang wika ay ang daan upang tayo ay magkaisa. Sa gitna ng pagkakaiba, ang wika ay ang tulay upang tayo ay magkaintindihan at magkatulungan.
Kaya't mahalin at ipagmalaki natin ang ating wika, sapagkat ito ang sumasalamin sa ating pagkatao bilang isang bayan.
Wika, ating yaman. Wika, ating pagkakaisa.
Isang paalala mula sa inyong kaibigan.